Yan, magandang gabi po mga kambal. Yan, tayo po ngayon ay maghahunting po ng BIKUYO po. Yan, kasama po natin si Utol Bomboy. Yan po.
Mga kambal, magandang gabi po. Tayo po ngayon uli nakakalabas po uli ng ano, gabi po. Ito po tetesting uli ng <laughs> BIKUYO po din eh sa kagubatan ho. Tara utol. Nakasama rin po natin ating mga rat hunter po. Mga kambal yan oh. Si Panda at saka yung si ano, si Milky. Tara utol. Yan, sabi po. Tayo po may dalang lalagyan mga kambal oh. Para lalagyan po ng BIKUYO. Putol, ingat lang sa asa.
Oh, Utol.
Dito din marami ay.
Unang labas po. Unang labas ano.
Hmm.
Yung Utol, laki oh.
Nakadali ka na.
Oo. Ayun oh. Ito mga kambal oh. Laki. Ay, lagyan na labas natin, lagyan. Nakaisagad po tayo. Mga kambal. Yun pa oh, dalawa oh. Yun pa isa. Yun po oh. Dalawa na. Dito po yan ang dami po ng BIKUYO. Dito po madalang pong mamikuyo ang mga tao. Mga kambal. Ito na, ito pa oh. Sunod-sunod utol ay oh. Ang lalaki oh. Naglalabi-labi na yun. Ang lalaki oh. Kapal na ng labi ng BIKUYO. Ito na, ito mga kambal pa oh. Laki. Yan, lalaki pa pala dito mga kambal. Ng BIKUYO. Halos malaki ito nakukuha eh. Kakatuwa. Yan, tayo po'y tayo po'y nagkumpa na rin po para po hindi po mapasukan ng ano, gamo-gamo sa tahinga.
Yung lalaki. Yung BIKUYO po. Una, ito na naman oh. Meron naman po tayo nakita oh. Pagkalaki pala dito. Yun pa oh. Sunod-sunod na. Ay. Ah. Ah. Sunod-sunod na ay. Ito po yung masarap din pong ano pang sisig. Diyan mahal po ito ng isang buhay pong ganito. Limang piso po isa. Sa bayan po binibili. Yan ang mahal po. Limang piso isa. Yung gano'ng kalaki, ganito po kalaki. Ang limang piso po. Ayun naman. No. Dito na naman po. Mm. Ang dami ito nakukuha po mga kambal. Kakatuwa. Libang. Kung manguha. Bunga ng star apple yun na mga kambal. Ayun po yung nangangain din po ng bunga ng star apple. Yung ganyan pong BIKUYO. Ayun po. Bunga ng star apple. Ito mga kambal, pagkalaki oh. Yan po oh. Masarap din po itong ginataan. Sa papaya. Ginatan pong papaya oh. Kahit po puro. Mga kambal lang kami po hiwalay na po ni Utol Bomboy. Para po makaraming maka, maka, makarami pong makuha. Nabikuyo po. Ito po. Sunod-sunod. Yung pa oh. Ah. Mm. Mm. Eh, eh. Yan po. Tatlo. Sunod-sunod.
Ah, ah. Yan, bilis makakuha.
Ha?
Kibaw ito nakakuha na. Naakit. Ah. Yan po. Buhay na buhay. Yun. Maganda po pong mamikyo po ngayon. Mamasa-masa po ang ano, ang lupa po. Ang mga dahon po. Mga layak. Kaya po maganda po ngayon mamikyo. Yun, maliit pa po. Hindi po natin kukunin yan, no. Sobrang liit pa po. Yun po. Naglulumot-lumot po. Yan po. Yan po. Bikuyo po. Ito po yung iba't iba pong kulay. May puti po, mayroong brown. Medyo may itim po, mayroong green. Yan po. Yan, laki. Iba't iba pong kulay. B Q po. May patay na. Yung puti po, patay na. Pag po ganitong kulay, puti. Patay na po yan. Oh, ang dami namatay dito ah. Nainitan.
Ha?
Nainitan.
Ayan o.
Kaya ang dami namatay. Sobrang init. Sa summer, nung summer, kaya po namatay ang mga B Q. Yun pa oh. Nakasangat oh. Ang laki oh. Yun po oh. Ah. Yan, brown.
Utol, marami ka nakakuha.
Yun na, bata may trenta na utol, laki pa oh. Dikit oh. Yan po mga kambal oh. Marami na ito na rin.
Marami na rin.
Hmm. Ba may trenta.
Madami na rin pala ano.
Hey oh.
Ah, baka ito nasa baintihan lang utol.
Hmm. Madalang ano kasi malalaki.
Oo.
Madalang po. Agad din dito ano sa area ito. Iba't ibang area po ay.
May nangunguha din. Baka may nangunguha rin dito ano utol.
Hmm.
Pero malaki. Yung BIKUYO.
Tsaka-tsaka lang po talaga. Hmm.
Suot dun, suot din, din eh. Ano utol?
Hmm.
Suot dun, suot din eh. Yung mga kambal oh. Yan dalang po nito, labong. Yan po oh. Kawayan. Nalabong oh. Puta, ko na ba ito? Hindi na. Bukas na.
Bukas na ito, bukas na.
Bukas na utol. Ah, bukas natin yung kukunin. Yan po oh. Yan dalang po niyan dito. Lipas na po yan. Wala pong nalabong na po ngayon. Lipas na. Hindi na po taglabong. Ngayon po ay tag tagnangka na po. Mga prutas. Yun na po ang mga nabunga po ngayon. Nasibol. Oh, ito lo. Itim-itim naman oh.
Nagapang pa ano.
Oo.
Ang laki ano.
Yan, kapoy nagsama ni Utol.
Nagkatagpo na po talaga pong mapanglaw sa ahas ay ano.
Oo.
Makauto to, pain kahit saan.
Saan ba?
Ito.
Ay, baka sa bayaw kaya yan.
Huwag talaga ano.
Tusok-tusok ano.
Tusok po oh.
Kaya yan.
Bitag.
Baka bitag yan kung, sa, kung saan.
Hmm.
Sa as kaya yan.
Buwan. Matagal na. Gapok na ay.
Ang tagal na ano.
Hmm. Wala itong ano. Baka sa ahas.
Baka nga. Hmm. Ba, saging to ah. Oh. Nabuhal oh.
Ah.
Nabuhal utol saging oh. Hinog na. Yan po, oh, saging.
Nabuhay ah.
Pero payat pa. Nabuhal laang utol oh.
Sayang ay.
Sayang. Ito laki oh. Yan po. Oh. Sayang to utol.
Ano?
Hindi na ano oh.
Naiwan utol ito, naiwan oh. Utol, naiwan oh.
Okay na yan.
Namatay na laang oh.
Sayang
Ay, naku, may, minanguha po dito na ano po, naiwan oh. Nakatali po oh.
Sayang ano.
Binutas po yung mismong shell po niya oh.
Patay natin, wala laman.
Walang laman, ang dami oh, ano. Ilang piraso ba to? one, two, three, four, five, six, anim.
Pinuwit.
Anim utol. Anim. Nasayang utol, namatay na naiwanan.
Oo.
Sayang.
Pinuwit ano.
Hinuwaited na. Ay, may info. Yan, liit po. Ano dapat ni kukunin yan? Maliit pa. Yung ganyan pong itim ay maliit pa po yung ganyang kulay. Pag pong ganyang kulay. Maliit pa. Yun pa oh. Yun po, maliit pa. Yan, dami pa maliliit to. Tuloy, dami pa lalaki. Yan po oh. Laki. Nagapang pa oh. Para po nalilimot lang po dito ng BIKUYO. Yan po, ay, maliit pa po. Oh. Yan po. Oh. Maliit pa. Hindi na ba tinukunin yun? Ito na pong papalakihin yan. Hmm. Nakit po sa niyog po. Ah, laki.
Bumura yan kaya adyo.
Oh, nagmumura. <laughs> Ang dami ito maliliit ano.
Ang dami ano.
Ang daming anak po.
Sa susunod, marami ulit dito.
Oo, sa susunod. Madami huli. Akala ko ahas eh. Palaka pala. Oo. Yan po ang nasabing BIKUYO. Pagkalaki po. Itim na itim na oh. Iba't ibang klase nga po. May maliit nga pong itim. Tapos mayroon po din malaki pong itim naman oh. Nangangain po ng gabi oh. Gabing San Fernando. Gabing anaw. Yan po yung mahilig din po sa gabi eh. Gabing mga gabi po. Nginginain.
Oh, kalaki ano.
Buto to.
Oh, kabuti ito, kinakain kaya to.
Wala.
Puti oh, puti pong kabuti. Baka iba to, ibang ano to tol.
Ano ang variety yan?
Ibang variety tol dito.
Ito.
Puti ano.
Hmm. Yung mga kambal, tayo yan sa bahay na po. Ari po atin nakuha oh. Marami-rami din po. Yan. Baka din ano tol.
Oo.
Ari yung kay Utol Bombay. Lalaki ano. Ah, ay isang palanggana ho.
Isang palang isang palanggaan din pala ano.
Puno din. Marami din pala ano.
Nasa palagay mo tol, nasa silang ano kaya yan?
Nasa sa, sa seventy po mga kambal. Yan. <coughs> Inuubo na. Dami din ano.
Oo. Yan tayo po ipauwi na ng bayan. Doon po ating tulog sa bayan po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at pagsuporta. Araw-araw sipag lang. Ba.